Matalim ba?
Talim bro. Kapag iganito mo sa leg mo, nako, puputol.
Nako. Put, pugot, pugot liig ganyan.
Ah, parang ganun-ganun bro.
Nako. Ano?
Oo. Ah, nag-pressure pala dito bro.
Malalim na hukay dito. Ano kaya, ano kaya purpose nito bro, no? Para may narinig ako ah.
Bro, parang pakiramdam ko.
Oh.
Umalis ka na dyan.
Ha? Withdraw daw kami mga ka-explore, sabi ni Mang Kiting. Si mama, si Mang Kiting nagmamadali. Bakit kaya?
Ah, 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 ay, uh, mayroon din uh, kabaitan ng mga soldier. Dito, dito po ay dito po uh, inaabangan po ito mga aswang
So babalikan namin yung kubo, no? Nung last pinuntahan namin. Paakyat kasi. Ang, ang ganda ng tanawin dito mga ka-explore.
diba?
Nakikita yung mga kabundukan.
Yung mga dito
Dito yun banda mga ka-explore, yung may dalawang ibon na lumipad. Dito yun. At doon naman yung dalawang alimukon nung nakita namin. Diyan sa may puno ng langka.
ang abot ng ilong ito sa huwang ito. Sobrang tuktok na bundok dito. Ah, yun bro.
Ha?
Yanas.
Asa?
Yanas, yanas bro.
May manok?
Oo.
Saan?
Lumipad. Yun na, lumipad na.
Kalipad na?
Hmm. Sayang. Ulam na yun ba?
Patikan yan bro, no?
Oo.
May patikan, no? Masarap yan ulam.
Hmm. Hmm, yanas.
Rinig na rinig yung boses ng kwahaw.
So yun mga kadol. Ah, patungo pa rin tayo dun. Ay, may nagpunta naman ito. Mga ano natin. Kaya mga kadol, mag-ingat po tayo. Ay, ibang sa atin. At salamat tayo. Hindi sa mga kadol. Ito sa uh,
Ayan na. Ayan na pala yung bahay mga ka-explore.
Sabi ng ano bro, yung ibang viewers, mayroon din silang nakikita dito bro.
Dito?
Ano? Sa mga comment mo. Sa video mo.
Sa video sa akin?
Hmm.
Ayan o. Ayo!
Ito po.
Ayo! Tao po! <clears throat> Walang tao, no?
Dito ako bro, baka meron namang mga viewers na makikita. Ano, nakikita mo yung mga ganyan. Walang makikita.
Ayan na mga ka-explore. Ito na yung kubo na in-explore namin nung nakaraang gabi.
Yung mga katropa, kung mayroon kayong nakikita dito kapag dito kami ng
Marami talaga nagpaparamdam dito. At mga may mga boses pa kami naririnig.
ay kapag mayroon kayong nakikita dito, kung dito kami ng
So dito muna tayo sa ibaba dadaan. Kasi parang dito kasi sa ilalim ng bahay yung mga uh, naramdaman namin.
yung iba niya ang mga amoy dito, hindi maganda mga hindi dito. Kaya bro, dito. Bro, di ba bro?
Oh.
Di ba amoy patay dito?
Baga. May mga bulaklak pa San Francisco.
So nung nakaraang gabi, doon tayo dumaan at umikot. So ngayong araw, subukan natin dito sa likod bahay na naman. Pa palang ano, meron pa palang pungkalay. Ito po yung ginagamit mga ka-explore uh, sa paglinis ng uh, dahon ng saging.
Hmm.
Pungkalay yun.
Nagbago mas mawa mga kaidol.
Parang wala naman tayo nararamdaman ngayong araw na to.
Wala ka naramdaman bro.
Parang tahimik siya kapag araw.
Tahimik bro.
Lah, bakit may bakit may hukay dito bro?
So dito din ako bro, tahimik bro.
Ha?
Ang isa dito bro, tahimik.
Mga ka-explore, oh, meron ditong hukay. Malalim pa.
Ano?
Malalim talaga oh. Ano?
Oo. Ah, nag-pressure pala dito bro.
Malalim na hukay dito. Ano kaya ano kaya purpose nito bro, no?
Hmm.
Di kaya yan bro, libingan?
Baka.
Libingan ba?
Libingan ng mga yelo.
Yan, pagmasdan muna natin yung bahay mga ka-explore.
So ito po mga ka-idol, binalikan namin ng araw.
So wala tayong naririnig ngayon. Hindi kaya yan yung mga elemento bro. Uh, active lang sila kapag gabi, pero pag araw parang wala lang.
Tahimik.
O parang ga- ganun. Iba kasi sa araw, iba din sa gabi.
Parang gano'n nga bro.
Pag gabi kasi marami tayong napapansin at nararamdaman, pero pag araw parang wala lang siya. You know?
Ano yung bato na yan bro? Wala, biyak yung bato.
Biyak ng bato.
Bakit kaya biniyak yan?
Ito yung hinahanap ko bro ba?
Ah, yung gagamba. Natural ba to o sinadyang biniyak? Ano sa tingin mo bro?
Natural lang nga ba ito bro?
Natural lang?
Mm.
Parang biyak kasi ha?
Kapag hindi gan ganito lang biyak dati, baka sayang to bro.
Hmm. So, subukan nating umikot dun sa ibabaw.
Yung mga paligid mo bro, kagubatan talaga dito.
Tingnan nyo yung reflection ng tubig mga ka-explore. Baka meron tayong mapapansin. Bro, ano yung boses mo parang wak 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 ngayon oh? Yan oh. Ibon kaya yun?
Ibon yata yun.
Ibon yun?
Depende kapag ano, baka inutusan naman yung mga ano, gabay.
Ayan, meron. Wak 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 wak. Ngayon, ngayon, ngayon. Oh. Ibon siguro. Baka kayong kurwak-wak na ibon. <coughs> Wala tayo na pansin kakaiba ngayong araw na to.
May nakikita ka na dyan?
Wala, puro sapot lang ng gagamba yung marami dito.
Nararamdaman ka na ba dyan?
So ito yung nakita namin nung nakarang gabi na para mga dugo mga ka-explore. Yan o. Mga parang tuyo na mga dugo. Yan. Nagkalat. Yan o.
So ano kaya yung kababalaghan nangyayari dito sa bahay na ito?
Hmm, sobrang tulis to.
Saan ba ginagamit yan bro?
Ano to?
Di ba ito yung ginagamit sa pagkukuha ng tuba?
Ah, sad. Ah, sad pala ito.
Oh, sad, sad, yan. Sad yung tawag namin dyan.
Hmm. Ano to, matulis to bro.
Sige, sige. Kunin mo nga. Pakita lang natin, pero hindi natin kukunin yan. Matalim ba?
Talim bro. Kapag iganito mo sa leg mo, nako, puputol.
Nako. Put, pugot, pugot liig ganyan.
Ah, parang ganun-ganun bro.
Nako.
Patay agad.
Sa uli mo, sa uli mo.
Sorry natin. Kasi wala, wala na tayong, wala tayong galawin dito kahit isang uh, damit, gamit.
Hindi sa atin yan. Explore lang tayo, explore lang.
Explore lang tayo dito. Ano to? Hindi, hindi na ano. Uh,
Eh, sa uli mo, sa uli.
balik natin to, sa natin to. Baka, oy, iba ng plaster, ganun.
Ito yung kanyang ano, hasaan. Ito yung para matalim yung sad na yan po yung ginagamit mga ka-explore sa pagkukuha ng tuba ng niyog.
Hindi sa amin bro ay kasi yung papa ko ay manananggot.
Mm.
Ano, yung balas.
Ah, oh.
Hmm. Yan lang sa ano, parang ano,
Yung buhangin nilagay sa may kahoy na plat, tapos doon ihahasa.
buhangin. Hmm. Grabe. Sobrang ano, matulis.
Buhangin pala, buhangin. Pero ito, baka ito yung ginamit niya kasi nandito.
Pinasok na ito ni bro.
<coughs> Ah, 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 binidyo ko lang. Huwag nating pasukin dahil ano yan.
Yung, yung dati ba yung uh, isang kubo doon, biglang sumira no?
Mm. Mm.
Kaya ano naman tayo.
So may isang kubo doon sa kabilang bundok mga ka-explore, doon banda. Yung kabundukan doon.
Yung mga tayo, tayo.
Doon mga ka-explore. Doon sa kabundukan na yan, mayroong kubo dyan na pinuntahan namin ni Mang Kiting, pero isinara na yung pinto, kaya nung nagpunta kami doon hindi na kami tumuloy.
Babalik na mamaya gabi.
Baka yun na yung sign na baka hin, ayaw na papasukan ng caretaker doon o sino mang nagngangala. Ayun, nadulas na naman siya yun. Si Mang Kiting nag-slide. Ano ka ba bro? Nadulas ka na naman. <laughs> Si Mang Kiting, hindi talaga nasisiro si Mang Kiting kapag nag-explore kami. Uh, merong isang beses, dalawang beses talaga siya madudulas. Kaya nga ako naka, nakabuta ngayon para hindi tayo madulas. Kasi umuulan kasi kagabi kaya basa yung yung damuhan.
Para may narinig ako ah.
Bro, iba na yung pakiramdam ko.
Oh!
Umalis ka na dyan.
Ha? Withdraw daw kami mga ka-explore, sabi ni Mang Kiting. Parang may narinig ako kanina. Si mama, si Mang Kiting nagmamadali. Bakit kaya? So ayun mga ka-explore, no? Ah, lilisanin na namin tong bahay na ito. Ah, siguro kung makabalik kami dito, uh, iimbestigahan namin mabuti. Sa ngayon kasi parang meron akong napansin kanina pero hindi gaano uh, ganun ka-active yung mga nagpaparamdam mga ka-explore. Uh, iba kapag gabi, mas aktibo sila. Pero ngayong araw parang kaunti, nakaunti, nakaunti lang yung na, napipil ko dun. So sabi ni Mang Kiting, withdraw kami. Yan. Uh, bago tayo mag-withdraw, ipakita muna natin. So napaka sagana ng lugar na ito mga ka-explore. Siguro yung mga may-ari nitong lupa ay talagang masipag dahil maraming mga tanim. Ayan, may mga buko, mga niyog. Tapos yung mga durian, uh, namumulaklak na. Yan. Ito. Yan. Pag namunga to, lahat, uh, itong durian na ito, pag naging bunga na to lahat, uh, siguradong uh, makakabenta na yung may-ari nitong lupa kung sino man siya. So good luck, good luck sa mga tanim niya. Sana magiging ano lahat, successful lahat. Uh, walang masisirang tanim. So yun mga ka-explore, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Uh, baka babalik tayo sa susunod dito. Uh, yung sana pag bumalik tayo, magkataon talaga na aktibo yung mga nagpaparamdam dito para meron talaga tayong ma So i-check nyo na lang sa kami sa video, no, kung meron kayong nakikita o napapansin. Kasi ngayong uh, oras na ito habang nag-explore kami, medyo wala masyado akong napansin. So kayo na lang po yung mag-comment na lang po kayo kung meron kayong nakikita o napapansin sa mga bawat anggulo ng kamera sa video namin.